Tuwalya ng kare-kare. <laughs> Hindi, biro lang. Okay, okay naman kayo ni Sir, ni Mister sa Pilipinas.
Oo.
No comments.
Oh. No comments. Ang dami naman.
Ay, oo.
Bakit?
Secret.
Anong secret?
Baka may ano ka rin dito.
Anong secret? Demonyo ka, secret?
Pero if ever magkakaroon ka ng second boyfriend, saan ka? Sa Pinoy pa rin o sa ibang lahi naman?
Oo.
Wala na.
Ay, bakit naman?
Ah, gusto mo
Baka naman magsara yung ano mo.
Mag-steady na lang ako sa mga anak ko.
Oh, ilang taon na ba yung panganay?
18.
Yung bunso?
10.
Ah, giyuntay niya siguro ganito kaliit, tapos pinapapasok niya. <laughs> Pasok ka na, anak.
Pasok ka na, oh, ito, punta ka ng Star City.
<laughs>
Ay, palapakan natin siya. Good luck.
Yes!
And of course, our last but not the least player for Western Union Game, contestant number 5. Palakpakan!
Energy! Energy! Yan. Oh, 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 ha? Oh.
Kayo naman po si pangalan, dito po tayo sa may ano, pangalan po ni ate.
Leonida Kalipay.
Ah, si Ma'am Leonida, taga saan po sa Pilipinas?
Pangasinan.
Oh, saan sa Pangasinan?
Asingan pa.
Kasi nga, Ilocano pa rin.
Asingan, Eastern Pangasinan. Maraming ano dyan. Tapos ilan po ang anak ni ate?
Dalawa po.
Dalawa. Ilang taon na po?
18 po. 16.
Nasaan po kayo nung isinilid ang bata sa kahon? Para kasi na nasa police, police report.
Oo.
18 and?
16.
Ah, mga ano na. Ano po, boy, girl, ano?
Girl and boy.
Girl and boy.
Girl and boy.
Halimbawa yung boy nyo, pag uwi ng isang araw, ganyan na po siya kay Eva. Kasi magsalita ka, kunwari nanay mo siya.
Inay, halika po.
Oh, okay lang po ba sa inyo pag uwi niya, ganyan na yung suot niya?
Okay lang po.
Pero ganito, mas mahaba yung baba, ganito po.
Oo. Ano, Pinocchio? <laughs> Okay lang. O sige, palapakan natin si ate.
Thank you so much, ma.
Okay, so balik na kayo dito. Balik na kayo ate, wag ka nang umalis.
Oo.
Ito ang ating Western Union Game and of course, ang ating mga contestants. Sila po ay mga pre-drawn. Binunot po yung mga names sila or kagabi po. At walo po sila pero sila lang ang nakarating. Ito pong limang naririto ngayon sa ating harapan ang magkakaroon ng chance para po sa ating final round. So ito po ay mag-undergo ng elimination round. Napakadali lang ng ating elimination round.
Yes.
Ito ay tinatawag lang nating exhaust. Paubusan lang to ng may isasagot. Okay? Kung naalala niyo, last time ganito rin ang ginawa natin.
Tama.
Magbibigay ako ng katanungan o category. Paubusan lang kayo ng masasagot.
So,
Bawal mag-ulit. Okay? Gamitin mo yung baba mo. Yan. Yan ang router ng Wi-Fi.
hello. Yeah.
Yan.
So last one standing ito.
Okay, so sisimulan natin sa'yo ate, papaganon ha. Halimbawa, tinanong namin, magbigay ng mga bagay na hugis bilog. Sasagot ka, sasagot, sasagot, sasagot. Babalik uli sa'yo. So kailangan mabilis ang isip natin, mag-isip tayo ng mas maraming sagot.
Oo.
Bawal nang ulitin ang sinabi ng iba, kaya pakinggan nyo rin ang sagot nila. Kasi pag inulit nyo, out na kayo.
Tama.
Okay? Palapakan natin sila!
Pampabuenas at good luck sa inyong lima kung sino sa inyo ang aabot sa ating final round. Yes, Eva Bay, ang ating unang katanungan, magbigay ng mga bagay na lumilipad. Pwedeng buhay o hindi. Go!
Ibon.
Ibon.
Papel.
Papel, pwede.
Eroplano.
Eroplano.
Airplane.
Ano to? In-English mo lang?
Wala na. In English na ni ate.
<laughs> Oh. Hindi, practice lang naman.
Ah, practice lang yun, ha.
Nagpalpitate. Nagpalpitate lang. Ah. Bigyan natin yung Calci Black.
Dapat ganito ang ginawa niya. Dapat sabi niya, di ba? Ano yung sagot mo, ate? Ibon. Sabi nito, papel. Dapat paper. Ganon.
<laughs>
Eroplano, airplane. Ganon.
Oo.
So, tinatranslate lang nila. Okay. Eto na. Bawal na ang magkamali.
Oo.
Okay. Mga bagay na nakikita lang sa karagatan. Go.
Barko.
Barko.
Isda.
Isda.
Shells.
Shell. Kabibe. <laughs> Tinagalog lang yung shell.
<laughs> Ano?
Go!
Isabel.
Ano nakatingin ka sa akin, Jezebel? Okay ba yon? Hindi daw.
Pwede ba? Ha?
Jezebel, alam mo, madam, maganda ka lang talaga.
Wala daw.
Wala daw.
Anyway, thank you. Palapakan natin si ate.
Oo.
Okay, apat na lang sila.
Jezebel ako.
Umpisahan naman natin sa dulo, okay?
Okay, go.
Eto, mga bagay na sa school lang nakikita.
Oh!
Go!
Picture.
Teacher.
Blackboard.
Blackboard.
Bandera.
Bandera.
Chalk.
Chalk.
Eraser.
Eraser.
Paper.
Paper.
Blackboard.
Black.
Sinabi na.
Ay, nasagot na ni ate.
Oo, sinabi na ni ate, blackboard.
Thank you.
Thank you so much. Palapakan natin, guys.
Salamat. Oo. Anyway, good luck po. Salamat. Okay, tatlo na lang sila. Gusto niyo mag-swap-swap muna kayo ng pwesto para maiba.
Swap, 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 swap.
Para matanggal yung mga negative energies dyan and everything.
Swap po tayo. Oh, swap po tayo.
Okay. Okay, swap ulit.
Swap po tayo.
Swap tayo para naiba yung pwesto natin.
Swap po.
O yan, di ba? At least naiba yung pwesto nyo.
Ayan, iba.
Hindi yung ano kayo. <laughs> Kasi masyado kayo ninenervous, tinatanggalan namin yung nervous nyo.
Oo.
Okay, makinig mabuti.
What?
Magbigay ng mga bagay na nakikita at nilalagay lamang sa mukha. Go.
Dito.
Makeup.
Lipstick.
Lipstick.
Polvo. Liner. Eyebrow.
So, inisa-isa na natin yung makeup. <laughs> Ba't hindi ba natin isunod yung eyeshadow? <laughs> At yung blush on, nang kompleto natin. <laughs> O, ibahin na lang natin kasi na-generalize ni ate kaagad ha.
Ibahin natin.
Mga bagay na pwedeng gamitin ng babae pero never sa lalaki.
Oo.
Babae lang ang pwedeng gumamit, never sa lalaki.
Dali lang.
Go!
Panty liner.
Bra.
Bra.
Napkins.
Napkin. Sanitary.
Panty.
Panty.
Liner, gano'n. <laughs> Ano ikaw? Oh, panty ikaw.
1, 2, 3.
Earrings! Hindi, naggumagamit din ng lalaki ng earrings. Pwede rin.
Oh.
Oo.
Okay, so out na si ate.
Out na.
Thank you, ate. Dapat ano, feminine wash. Mga ganon.
Oo, feminine na. Hindi pwede.
IUD.
Ano yun?
O, tignan mo, lalaki ako, alam ko yun. <laughs> Kailangan nagre-research ka ng mga ganon, di ba ate?
Oo.
Ano, totoo yun, di ba?
Ah. Ah.
Kasi parang yung sa kapitbahay namin, yung anak niya, ano, ito may share ko lang ha, yung sa Pilipinas ngayon tumataas yung population rate natin, di ba? May kapitbahay kami, ang anak niya, 16.
Mm.
16 yung anak. Tapos tinanong siya nung ano, yung sa health center, sabi, "Madam, gumamit po ba kayo ng pills?"
Mm.
Hindi. Sabi niya, "Gumamit po ba kayo ng ano, condom?" Hindi. "Gumamit ba kayo ng IUD?" Hindi. Sabi niya, "Ano pong ginamit niyo?" "Wala, titi lang talaga." <laughs> Hindi niya naintindihan yung tanong. Eh, mga mature naman na tayo, wala namang masama sa pinag-uusapan natin, di ba?
Ano ba yan? Pwede pala magsalita ng gano'n. Oh my God.
Bigla mo siya, napagano siya, "Oh my God, dinner ko yan." Sabi.
Oh, ito naman.
Okay.
Mga bagay na sinusubo sa bibig.
Wag na, baka yun ang isagot niya. <laughs> Palitan natin yung category. O tignan niyo, pag ganyang usapan, gustong-gusto niyo.
O kaya mga bagay na niluluhuran.
Kanina, ang tahi-tahimik niyo.
Ayan. <laughs>
Ah, eto na. Next question. Good luck sa inyong dalawa kung sino yung magiging final round natin. Na may chance na pwedeng manalo ng isang pinakabagong gadget at a 5,000 pesos.
Mm. Wow.
Okay, good luck. Ang ating katanungan, magbigay ng mga bagay na binibili at tinitipid. Go.
Go.
Tinitipid.
Or tinitipid na lang, go. Mga bagay na tinitipid, go.
Mm.
Damit.
Damit. Tubig.
Titipid din yung tubig. <laughs> Ah, sa bagay.
Oo, bakit?
Okay, go. Ah.
Go.
Electric.
Electric.
Pagkain.
Pagkain.
Ah.
Tinitipid.
Pagkain.
Oy, naulit mo.
Sabi na.
Thank you. Thank you, tita. Ang dami pa.
Thank you so much.
Ang dami pa. Gas, load. Di ba?
Low, tama.
Okay, palakpakan natin ang ating maglalaro para sa ating final and jackpot round na kung saan ay pipili ka sa ating mga mahiwagang boxes later on. But of course, meron tayo munang special dance number para sa ating Western Union game.
Wow. Wow.
But of course, we would like to acknowledge the presence of our Labor Attaché Vicente Cabe and of course, Congen Alan Deniega.